So, ayun guys. Good morning! Ayan. Nandito pa rin tayo sa La Playa Beach Resort. Ayan, meron pa silang spot dito. Oh. Ganda. Yan. Yung mga upuan. Yan, cottage. Pwede dito sa mga team building. Ganda. Hmm. Ayan guys, oh. Morning, morning, morning. May? Oh, ayan si Papa Boy. Motor. So, ito yung mga nasa loob ng La Playa Beach. Meron silang bar dito. Ayan, oh. Bar and cafe. Sa taas. Yan. Lucia's. So, meron sila dito. Yan. Open sila pag ano. Swing, swing. Wait lang. So, ayan. Ang cute ng mga ano nila dito, oh. May swing. Ayan, ito pag open. Ayan, tapos may swing. Tapos, ayan, makulay. Ayan yung ano nila. Mas makulay dito sa paligid, bar. Ayan, may mga mini upuan. Kung gusto niya mag-sunbathing, there. Ayan. Mga upuan, ang cute. Ayan. And then, meron pa din sa loob. <clears throat> Pwede rin po mag-ano ng tent dito. Ayan. Rent lang kayo ng, libre yung tent. Magtayo ng tent. Magre-rent lang kayo ng table or cottage. Ayan, para sa mga kids, sa mga team building, groupings. Hmm. Ayan, makulay, mga gulong, obstacle. So, ito yung front view ng dagat. Hmm. Marami po dito ngayon. So, pine tree. Ayan, kubo-kubo. Pwede kayo maglatag. Picnic-picnic kayo dito. Like yung ginawa namin. Nag-rent kami ng ano, ah, kwarto. Tapos ayan ang view. Diba? Tahimik. For relaxation, guys. Yan. Yan ang pine tree. Ayan.
Tapos pagkabasag sa'yo,
Ayan, o, oh, mga magkakaklase yan sila. Barkada. Yan. Yan, dami silang cottage. Yan. Pwede rin siyang instagramable. Aesthetic ang place. Ay, very aesthetic.
Hmm, di ba? Yan, oh. Ganyan lang dito guys. Yan. So, kung gusto nyong mag-relax, relax, punta kayo dito sa La Playa Beach. Yan. Dito lang po to sa may Cavite. Tanza, Cavite. Calibuyo, Tanza, Cavite. Yan. Pag galing kayo sa S M ng Tanza, pwede na kayo sumakay ng tricycle. Pahatid na kayo dito, diretso sa loob. Hindi na kayo maliligaw. Ihahatid na kayo mismo sa gate ng uh, La Playa Beach. So, ayan oh. Yan. Medyo madilim lang ang kuha ko kasi ano. Pero ganyan siya oh. Meron ding volleyball ano. Net. Ito stage. Siguro pag may program na gusto dito, meron silang stage. Ayan siya oh. Yan. So, ang, ang mga ano dito, may clinic din dito sa loob. Malinis. Yan. May mga talisay o puno. Pine tree. Malinis. At may swimming pool din. So, yan ang view. Diba? Hmm. Yung iba mga nag-ano ng tent doon, oh. Nagtayo sila ng tent. Diba? Yan. So, ayan guys. May mga pang big event din sila dito na place. Yan. Maganda po dito. Relaxing. Vitamin C. Dito lang sa Tanza, Cavite. Ayan. Hindi lang siya white sand. Ganito lang siya. Ayan. So, ayan guys. Bisita na kayo dito pag gusto nyo ng ma malayo. Ayan.
Diba? Malinis. Malaki. May mga ano, pwede kayo mag twenty-four hours dito. twelve hours. Overnight. Yan. So, dito tayo. Ayan. So, ganyan yung dagat niya, guys. Ayan. May harang po siya. Ayan. Kaya pwedeng maligo, uh, lampas sa harang, sa net. Yan po ay pangharang na ang nila sa jellyfish. Dikya. Vitamin C. May nanlalambat pala doon, oh. So, pwede kayong magganyan-ganyan dito. Ayan. Swing. May malaki silang swing.
<clears throat> Mga ano siguro itong mga tent na to.
Hmm.
Dito sa grupo na to.
Yan. Makulay.
Marami din pala sila.
Ayan, meron din ganyan. Ayan, talon, talon si Papa.